Ciao Raga! Musta naga? Bibigyan lang kita ng importante na info. Bibigyan kita ng importante na tip tsaka ng update. Kasi ngayon ay February 6 nang nire-record ko aring video na are. So domani ay February 7. So mula sa alas 9 ng umaga ay click day na para doon sa sektor na lavoro domestico. Yung para sa mga colf, yung sa domestic. So kung yan ay inaabangan mo, kailangan ay mag-ready ka na. Hindi ka nung isang araw ay gumawa na ako ng video. Kasi bibigyan kita ng update dahil nga ng kahapon, February 5, ay nag-click day na. Okay, alas 9 din yan ng umaga para doon sa mga non-stagionali. So bibigyan kita ng update kung ano ga ang nangyari sa click day kahapon para na sa ganun ay makapaghanda ka para bukas ng umaga. Kasi ang previsto doon sa click day na para kahapon ay 25,000. Okay? Kasi bukas naman, para doon sa lavoro domestico ay 10,000. Okay, ang quota. Pero kahapon, yung February 5 ay 25,000 para nga doon sa mga lavoratori subordinati non stagionali. And then, nagsimula yan ng alas 9, alam mo garaga na 9:04 pa laang, 4 minutes pa laang yung lumipas pamula ng alas 9 ng umaga na magsimula na pwede nang mag-click, pwede nang mag-invia, ay umabot na agad doon sa nakuha na agad yung quota na allotted para doon sa February 5 na click day. And then, pagdating ng alauna, di 4 minutes lang, lumipas, 9:04, nakuha na agad yung quota. Tapos pagdating ng alauna ng tanghali kahapon ay umabot na ng 57,162 yung mga pratike, yung mga dumanda na na-invia. Okay, so halos ay naubos kung ikukumpara doon sa mga nagprekompila noong November para dyan sa sektor na yan na 57,812. So ganun ha ang sitwasyon eh. Kaya dapat bukas, ganun naman talaga ang ating inaasahan na 4-5 minutes lang ang lilipas ay ubos na agad yung quota. Lalo na bukas, di ba, para sa lavoro domestico dahil nga na 10,000 lang yung quota dyan, mas mababa, di ba? Mas mahigit pa sa kalahati na mas mababa compared doon sa kahapon na 25,000. Ay bukas ay 10,000 lang. Kaya mas mabilis yan na mauubos. Kaya gawa ng paraan na makapag-connect agad at makapag-click prima possibile para makapasok doon sa 10,000 na quota. Ayun Raga, sana ay makapag-prepare ka, magkaroon ka ng maayos at smooth na pag-click day bukas. Good luck! Samahan ng maraming prayers para na sa ganun ay makasama doon sa quota at ultimately, pag lumipas at na process ay makakuha din ng nulla osta at makarating din sa Italia para makapagtrabaho ng legal. Ayun Raga, salamat sa panonood mo. Grazie, alla prossima!